Sabi mo kasi yung tinutukoy na your people ay mga Hudyo. So sa madaling salita, ang lalabas na Mesyas dapat Hudyo din dahil siya yung magtatayo ng templo ayon sa'yo. Tama o mali?
Yes, dapat Hudyo siya, kapatid.
Si Cyrus ba ay isang Hudyo o isang Persiano?
Si Cyrus ay isang Persian na tinutukoy na siya din ang Mesaya na tinutukoy dan.
Sabi mo, hindi naman mababasa si Jesus dito sa talatang ito, sabi mo, eh, sa Daniel nine. Dito ba sa talatang ito, may mababasa ka na Cyrus? Meron ba o wala?
Walang mababasa ka.
Kailan naging Mesaya si Cyrus? Bigyan mo ko ng taon. Kailan?
Ah, walang sinabi ayon sa talata.